PWD napunitan ng balat sa daliri habang nakikipag-away sa lover ng kanyang partner sa Cebu. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Napunit ang balat ng hinliliit na daliri ng isang 33 anyos na babae matapos itong makagat ng isang babaeng sinasabing nakikipagrelasyon sa kanyang ka-live-in partner sa Talisay City, Cebu. Ayon sa otoridad, galit na sumugod ang sospek na 43 anyos na si alias Ana sa tirahan ng biktimang si alias Mirna, isang person with disability o PWD. Nagdemand itong kukunin ang mga mahalagang bagay na ibinigay niya sa kinakasamang si alias Roy, hanggang sa nagtalo ang dalawa na nauwi sa pagkalmot ni Mirna sa braso ni Ana. Gumanti ang sospek at kinagat ang pinky finger o hinliliit na daliri ng biktima. Hindi na lumala ang pangyayari nang mamagitan ang mga barangay tanod at dinala ang mga ito sa Talisay City Police Station. Nagkasundo naman ang dalawa na ayusin ang kanilang hindi pagkakaunawaan at nagpasyang hindi na itutuloy ang mga kaso laban sa isa't isa. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.